Refleksyon ng dalamhati, hinubog ng pag-alipusta, saksi sa paglaya na ngayon aking tinatamasa. Ako si Rizal, saksi, tinig, at sugatang alagad ng aking bansang iniibig. Tagapagbunyag ng kasaysayan ng bayang sinilang sa apoy ng himagsikan. Panulat ng aking sandata, dugo ko'y aking tinta. Noli Me Tangere, ang magpapamulat sa bayang aking sinilangan.
Mga Ginoo, ikinagagalak ko sa inyo ipinakikilala si Don Crisostomo Ibarra, ang anak ng aking nasirang kaibigan.
Andaba, incierto, volaba, errante, in dulo, instanti sin descansar, alaejos.
Sisa, ikaw pumunta dito. Nandito ang iyong mga anak.
Akala ko ba nandito ang aking mga anak?
Ang sabi mo, lumayo ka!
Hindi magnanakaw ang aking mga anak! Nasaan na kayo, mga anak? Crispin! Basilio! Nandito na ang nanay!
Sino ang walang hiyang dumura sa harapan ko? Walang hiya ka! Ano karapatan ng pusnaka na gaya mo dumura sa harapan ng donya katulad ko?
Aba, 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 tapat ng aming tahanan ang dinadaanan niyo. Kaya't hindi ko na kasalanan kung pakupad-kupad ang asawa kong may kapansanan, kaya't kayo ang nasaktuhan ng pagdura ko.
Mga Indyo'y matuto lang ng kaunting abay, akala niyo kung sinong makaastang nakapag-aral sa Europa kuno.
Paumanhin, Padre. Ngunit si Ginoong Crisostomo Ibarra ay hinahangaan ng ating mga gobyerno.
Malaking kamangmangan. Bakit? Ang mga nagbabanal-banalan ba'y may makarapatang makapunta sa langit katulad ng kanyang ama na ipinatapon sa ilog? Siguro, nandun na siya sa kailaliman ng lupa, doon sa may impyerno.
Husto na ang iyong paninirang puri sa aking ama.
Tigil yan!
Huwag kayong lalapit kung ayaw niyong madamay.
Tigil mo na!
Pagbati sa'yo, mahal kong binibini.
Nandiyan ka na pala. Halika at pumasok ka muna.
Dali lamang, Maria. Kayo lumabas muna para hindi kayo maalkabukan ng aking mga binibini.
Sige po, Tia Isabel.
Mabuti naman at naaalala mo pa ako sa kabila ng iyong pag-iibang bansa. Napakadami pa naman magagandang babae doon.
Ba't naman kita makakalimutan? Lagi ka nga nadagi sa aking isipan nung ako'y nasa ibang bansa pa lamang.
Kung gayon, naaalala mo pa ba ang ating pagtatampuhan at muling pagbabati?